Paano na kaya ipagtanggol ni Ateng Claire ang nangyayari ngayon, di ba? Sabi pa nga niya doon, noon na, na fake news si Sara. Siya ang pinanggalingan ng fake news kasi dumating na daw si Madam Liz sa Pilipinas. Ah! <laughs> Panoorin niyo yung sinasabi niya, yan o. Klarong-klaro talaga, di ba? At saka yung sinasabi ni Sara. Ilagay natin yun sa huli yung sinasabi ni Sara. Yung sinasabi na muna niya na fake news si Sara. <laughs> Panoorin niyo.
Pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady. Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?
Few moments later.
After much speculation and intrigue, Rustan's Commercial Corporation executive Paolo Tantoco's cause of death has finally been revealed. The Los Angeles Medical Examiner's website posted a report saying the scion of the Bilyonaryo clan running the Rustan's chain died of cocaine effects inside his room at the Beverly Hilton Hotel last March eighth. The county medical examiner also mentioned a cardiovascular disease as other significant conditions contributing to his death. In another report by the Hollywood L A News, Tantoco was cited as part of the entourage of First Lady Liza Araneta Marcos, who was a guest at the Manila International Film Festival in Hollywood from March four to seven. Tantoco's widow Dina Arroyo Tantoco is the deputy social secretary of the president. Malacanang has yet to issue a statement on the matter.
Nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room, at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Kaigit na.